Alright, let's go! Dumating na po at tumawag na po sa akin po ang naggagawa ng lapida at kunin na rin namin ngayon. Ngayon, let's go, samahan nyo kami! Ay, ito yung pangako ko sa inyo. Lalagyan ko kayo ng lapida. Pati si Nasirang Ate Marce, Tatay Bising. Ito pangako ko sa inyo. Nabigyan ako ng pagkakataon. Kaya maraming maraming salamat po kay God. Thank you so much. So yan mga kaonesa, at kami lalakad na ni Kabonita. Pupuntahan na namin yung lapida para mailagay na doon sa puntod na sa ating mga mahal sa buhay. So mga kaonesa, at kami po ay dadaan muna kami sa paiyakan sa lumang sementeryo at kukontakin muna namin yung magkakabit. Yan. Para pagka ano, kukunin na lang namin ni Kabonita ang lapida doon po sa Daang Kawad. At tapos na po yung lapida at ako po tinawagan na. Yan, subaybayan po ninyo mga kaonesa. At ang kasalamat po kami kay Lord at magkakaroon ng lapida ang ating mga mahal sa buhay. Yan, thank you, thank you, thank you, thank you po kay God sa mga sumusuporta, sa lahat ng mga viewers na dyan, kay mo, sa mga OFW. Alright, samahan niyo po kami. Mga kaonesa, at kami sasakay na ng tricycle at kami malapit na. Maraming salamat po sa tumulong po sa akin para po makumpleto po ang bayarin natin sa gastusin sa lapida sa punto ng aking mother. Thank you so much po sa sponsor. Ayaw po niyo magpabanggit ng kanyang pangalan. At okay, samahan niyo po kami mga kaonesa. Rin na po ang tricycle. Kasama ko po si Kabonita. Yan mga kaonesa, nandito kami kay ate at pinakukuha na sa amin ng lapida dahil sabi ko ikay gawa at kinuntak na kami. Ang sabi po ni mother, kunin mo na at ikakabit na din. Ay, sino ka ako magkakabit, ate?
Basta.
Ba!
Ako ang bahala.
Galing naman! Okay, ako kukunin na namin ha. Ako talaga nagpapa-beauty pa ning. Okay, kukunin na namin. Yan, nandito po kami ngayon sa puntod po ng aming ina. Yan po sa nanay ko at sa kapatid ko, kanasirang Ate Mercy, sa Tatay Bising. Tatay Bising po, asawa po ng nanay ko, ayan po eh, tatay po ni na Charito at lulo po ni na Kamuning at lulo po ni na Mateo po Official. Nandito po sila tatlo magkakasama, ang Ate Mercy at ang inay at ang Tatay Bising. Yan, sumalangit nawa ang kanilang kaluluwa at magiging maayos na kayong lahat diyan, inay. At sigurado kung magandang maganda na po ang inyong mga ngiti dyan sa langit. Yan. At kami aalis na po, inay, kukunin na namin ng lapida. At para mapakabit na po diyan sa inyo pong puntod. Diyan na muna po kayo, samahan niyo po kami mga kaonesa.
So yan mga Ka Onesa, malapit na po kami ni Kabonita. At nandito na po kami. Kami po ay dumaan muna po ng sementeryo para kontakin po yung magkakabit. Ayan po. At ngayon po ay kami po ay naglalakad ni Kabonita at malapit lang po ito mga Ka Onesa. Yan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta po sa amin at saka po sa akin. At ako'y nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers. Yan. Ayan, nandito na po tayo mga Ka Onesa. Tao po! Hello!
Oh, ite. Nakatulog na.
Nakatulog na. Yan, ang mga mahal natin sa buhay. Naagawa na kayo, sama-sama na kayo. Yan, thank you, thank you, Lord. Maraming salamat po, God. Hawakan. Yan mga Ka Onesa, tapos na. Pakita ng baba. Yan, tapos na. At tayo po ay magbabayad ng ating kulang mga Ka Onesa. Opo, pakibalot po. Tayo pinagtaw na rin po ng 1.5. At ito ay kulang pa natin. Kulang pa tayo sa kanya ng 1.5. So ngayon, 500 po, ito para doon po sa magkakabit po sa sementeryo. At maraming salamat po kay ma'am. Ay po magpasabi ng kanyang pangalan sa nag-sponsor at nagdagdag po. Mapapagawa po ng lapida ng aking mga mahal. Ito, tayo magbabayad na. At yun, binabalot na muna po mga Ka Onesa.
Baka may ano kayo, ma'am, 500.
Wala, wala ini. Bayad na po tayo. Yan, binabalot na niya.
Binabalot na ang lapida.
Yan, ano, inay.
Sino po gumawa niya, kuya?
Ako po.
Ikaw ang gumawa? Oh. Yan, si kuya ang gumawa. <laughs> Thank you.
Si Kuya na ang gumawa, Kuya. Kaya na, ikaw na umukit niyan.
Ah, ako po.
Yan, binabalot na po. Yan po. Ay, anong oras ba ngayon?
Alas 1:30.
1:30 pa lang. Akala mo alas 5 din ano. Kasi kulimlim.
Gawa ko ng
Umulan kasi kanina eh. Ah. Ayan po si Kabonita, kasama ko po. At pinuntahan ko po siya sa Bukana para po malaman po ninyo na binayaran ko na po lahat po dito. At siyempre wala pa akong kasama para pag-isikaso na itong lapida po nating mga mahal natin sa buhay. At sandali lang po at nagpapapalit lang po kasi wala po kasi silang barya. Kaya yan, thank you, thank you so much po sa lahat. Thank you po, Lord. Yan, nanay. Masaya na, magiging masaya na po kayo ngayon. At ng Tatay Bising, kayong mag-asawa, at pati po si nasirang Ate Marce. Yan, yung nanay po ni Ricky, ng pamangkin ko po, nanay po ni Puti, ni na Joseph, ni na Jimmy. Yan. At pagkatapos po nito, dadalhin na rin po namin to sa Luma Cementerio. Ikakabit na po natin to mga kaonesa. Yan. Yan, nanak ko. Tagiya po talagang ako, lahat po talaga eh. Mula kahapon, ang dami ko pong mga ginawa. Talaga pong ako po parod pa rito, parod pa rito. Yan po, at may ginagawa. Kadami ko pa mga nakatinig na mga schedule. Yang mga kaonesa. Salamat po sa lahat talaga. Okay, samahan po ninyo kami mga kaonesa. Kayo nagagawa talaga dito. Ilang taon na kayo dito?
Sino magdadala niya? Ikaw na. Ibibigyan kita bitbit mo.
Ha?
Simula ho nung kuno, bali panganay ko kasi 19 na, 19 years na.
Babae, lalaki.
Lalaki.
Pagaling naman yung magawa. Talaga ang hanap buhay ninyo.
Hindi ho, yan lang ako
Ay kasi dito, dalawa lang yata kayo dito nagagawa ng lapida, ano. Eh, ayos nga naman pala.
Dati ako may amo.
Ah, dati kami amo. Ay, nagsolo ka na.
Ay umalis sila eh. Iniwanan.
Ah, ay mabuti nga ikay nagsolo ka na at kayang-kaya naman yata. Ay, may mga pinag-aaral ka pa rin.
Oo, bali pa, panganay ko eh.
Panganay. College.
Yan pala ang Ay,
Ah, senior high pala ang. Siguro baka huminto. Babae, lalaki.
lalaki.
Ilan ba anak mo?
Apat.
Ah, ilan ang lalaki at babae?
Isa rin, bunso kong babae.
Ah, paano yung lalaki ba anak mo?
Puro lalaki.
Ay, rin lang nag-iisang bunso, aba. Ay, di nakakatulong na naman yata ang mga anak mong lalaki kasi 19 ang panganay mo eh. Oo.
Ayos naman.
Ito yung asawa mo, yung nagpapapalit. Bata pa asawa mo eh.
Buwan na rin yan.
Oo.
Parehas eh. May buwan na rin.
Bata pa. Kaya po, ay, naghihintay-hintay lang po kami mga kaunesa ng ano. Wala pa po at nagpapapalit lang po. Samahan niyo po kami mga kaunesa. Kaunesa, ito po ang sukli sa 2,000. Ito naman po ay atin po ibabayad sa papapakabit. Yan, at nag-aabang lang po kami ng tricycle kasi mabigat po yung ano, lapida. Ayan, mabigat. Mabigat yung lapida mga kaunesa.
Nabigatan ho ang lapida eh.
Wala pang tricycle. Abang tayo ng tricycle dito mga kaunesa.
Cellphone mo.
Eh, kuman lang ho.
Oo.
Ihatid lang dito. Lapida eh.
Ay, hatid niyo muna. Kasi nga, oo, para diretso doon.
Para kayo diretso.
Kanina po mga kaunesa, umulan po dito kasi sa bayan ng Nasugbu sa Batangas. Kaya kung titingnan, kakala mo'y hapon na, pero maaga pa pala. Kala ko kasi hapon na. Alright, sasakay na po kami papunta pong sa sementeryo sa Luma. Let's go! O yan po, sa awa ng Diyos naman po mga kaunesa, nakaraos na po tayo sa ini po sa lapitan ng ating pong mga mahal sa buhay. At salamat po talaga sa mga tumutulong po sa akin at sumusuport po sa akin pong channel. Thank you, thank you po ng marami. At maraming salamat po sa sponsor na ayaw po magpabanggit ng pangalan.
Ang daming kinakabit. Okay, Lerma pala yon. Oo, kasi malapit na ang halalan. Kaya nagkakabit na sila ng mga ano, oo, yung mga kandidato. Kaya yan, at malapit na kami sa lumang sementeryo, mga kaonesa. At tapos nito, ayan, ay pakakabit na natin to mga kaonesa para tapos na po at para tutuwa po ang mga kaluluwa na mga mahal natin sa buhay at maayos na po ang kanila pong hantungan ang kanilang libingan. Pwede pakibaba ako muna. Pagbalik namin dito, wala ka. Sabi ko na ko, baka ako nag-aano ng buhok ka, nagbabanlaw. Yan. Ay, Totoy! Dini sa lamesa ilalagay. Dini. Dini daw ilalagay. Sa lamesa. Di pa. Babayad po si Kaboneta ng pambayad sa tricycle. Sunduin mo na. Susunduin mo na ate, yung magkakabit. Okay. Susundin niya muna po mga kaonesa. Yung magkakabit po ng lapida. Yan. Ito po yung paiyakan. Paiyakan po ito. Yan. Yan, pasukan. Yan. Sementeryo tayo ngayon. Dito sa sementeryong luma. Ito po sementeryong luma kung tawagin. Ito po ang matagal na pong sementeryo. Doon po sa kabila po ang sementeryong bago kung tawagin. O doon po nakalibing po ang aking isang kapatid na si nasirang Ate Malu Gomez at ang mga lolo't lola ko, mga magulang ng aking ina. Nagsama-sama na rin sila. Talagang ganun, talagang darating talaga ang panahon. At talaga tayo magsasama-sama din lahat. Yeah. At siyempre, at darating talaga ang panahon na talaga tayo mawawala din tayo sa mundo. Mauna-una lang talaga ang buhay ng tao, mga kaonesa, di ba? Ito na po yung magkakabit at tuturo po namin sa kanya kung saan pong lugar na kung saan pong puntod. At ito nga po at Ayan, dito. Ayan, dito tayo sa, ayan, yung may ito palatandaan krus. Ito ang palatandaan po namin pag napunta kami dito, pag undress po, pag araw po ng mga patay. Yan. <clears throat> Dini kuya. Yan, dito po. Yung mababa lang kuya.
Diyan talaga, dito sa, dito, diyan po. Dito po kuya, diyan. Diyan, diyan yun ipapatong diyan.
Yan, dyan na ikakabit.
Diyan yung ikakabit.
Yan.
Mamaya kayo kakabit.
Mamaya po, kakabit. Sige po.
Diretso, ay dini po ang daan. Kaya nga sabi nga namin ba, saan ka ba pupunta?
Pupunta ako.
Eh, ari ka kung daan. Abay, dini ika. Ano eh?
Tinitikbalan ako.
Ayan ako, natikbalang din sa pansyon tong si Kabunita. Tawanan kami ng tawanan.
Sabi ni Kuya, nako, nalanti ka na.
Natikbalang na.
Natikbalan, dire-diretso po ako.
Eh, nasa unahan kasi siya naglalakad. Eh, dire-diretso siya. Kalati doon ang daan sa kabila. Eh, papuntang ilog na iyon eh. Sus ko po, Rude.
Naku po.
Oo.
Mawawala pa ako, masasakay yata ako sa van.
Ah, medyo magpapahinga-pahinga muna po si Kuya yung magkakabit at kami magpapahinga rin at kami po inapagod. Kami po iinom muna kami ng soft drinks. Kuya, soft drinks. Ha? Ayaw niya.
Bagong kain yata tayo.
Ay ka, ibibili na tayo kami na uhaw. Nauhaw tayo. Iinom muna tayo ng soft drinks. Yan, dito po. Sa may, may basketballan po dito. Sa tabi po ng cemetery. Tapos ito po ng Karsada. Ito may basketballan po din. May mga tindahan naman po dito. Yan, dito tayo sa kabila bibili. Ay, may tindahan. Ay, pala siya. Hoy! Napakabit kami. Papakabit ako ng lapida sa mga inay.
Oo nga.
Saka sa Tatay Bising. Tsaka kay nasirang Ate Marcy. Hello po, pabili. Tao po.
Madala-dala niyo lapid eh.
Oo, nagpagawa ako. Pagbili pong soft drinks. Royal o kaya Sprite meron.
Royal.
Oo. Yan mga Ka Onesa, sabi ko kay Kabonita, bibili ka ako tayo ng kandila. Apat. Sa inay, at nasirang Ate Marce, nasirang Tatay Bising, at saka nasirang Angie, sa nanay ni Namatepo. O, at pagkatapos ikabit yung lapida, titikikan natin ng kandila para maging maayos ang kanilang kaluluwa sa langit kay God.
Sige. Nagpapahinga man si Kuya.
Oo nga.
Na bago yata.
Papahinga-pahinga lang naman po kami saglit at napagod po rin si Ka Onesa at saka si Kabonita.
Bagong kain yata si Kuya.
Parito po kami mga Ka Onesa. Yan.
Papahinga muna.
Tawa eh.
Yan mga kaonesa, ayan, ikakabit na po ang lapida ng inay, Tatay Bising at nasirang Ate Marce, yung kapatid po namin. Katapos po nitong ikabit, kami po magtitirik ng kandila. Ate Bebe, ang kandilang binili mo?
Ayan din.
Akala ko iniwan mo doon. Sabi po Nono, makikiupo po.
So yan, inuumpisa na ni Kuya yung ikakabit yung lapida.
Hindi mo pinicture ng lapida.
Ha?
Lapida pinicturean mo. Ah, mamaya, mamaya ay pipicture.
Oo, doon pa yung sa akin.
Wala pa akong picture na rin eh.
Pwede picture mo.
Pipicturean ko rin mamaya.
Meron akong picture yan.
Yan mga kaonesa. Ano, patapos na po, nililinis na po ni Kuya po ang lapida po ng ating mga mahal sa buhay. Yan, inay, Tatay Bising, Ate Marce, naayos ko na po lahat. Na, wag na po kayo magpaparamdam sa akin. Ginawa ko na po ang lahat. Ah, nandiyan kayo ng lapida, masaya na kayo sa langit.
So yan, malapit na po matapos mga Ka Onesa paglalagay ng lapida. Yan mga Ka Onesa, patapos na po, nililinis na po ni Kuya po ang lapida po ng ating mga mahal sa buhay. Yan, inay, Tatay Bising, Ate Marce, naayos ko na po lahat. Na, wag na po kayo magpaparamdam sa akin.
Yan mga Ka Onesa, nililinis na lang.
Ginawa ko na po lahat po. At tatapos na po.
Nandiyan na kayo ng lapida, masaya na kayo sa langit.
Okay, linis na po mga Ka Onesa. At tayo ngayon po ay magbabayad na kay Kuya. Okay. Yan mga Ka Onesa, nililinis na lang po. At tatapos na po. <clears throat> Okay, linis na po mga Ka Onesa. At tayo ngayon po ay magbabayad na kay Kuya.
So, 300 na lang.
Aha.
Inay, maayos na po. Ito po yung pangako ko sa inyo, Inay. Nalagyan ko na po kayo ng lapida. Tatay Bising, Ate Marce, Inay. Nagiging maligaya na po kayo dyan kayo sa langit. Inay, wag na po niyo ako dadalawin. Lagi po kayo na sa akin nagpaparamdam. Lagi po kayo sa akin nagpapaarap. Alam ko po, lagi po niyo ako sinusubaybayan. Lagi kayo sa akin nakabantay. <laughs> Thank you, thank you po kay God. Maraming maraming salamat po. Darating naman din naman po ang mga panahon. Inay, Mercy, tayo lahat din po ay magsasama-sama din. Hindi naman lagi kahit buhay ang mundo, ang tao ay nawawala po rin sa mundo. Darating po ang panahon, tayo pinagsasama-sama po rin po tayo diyan sa langit. Nay, gabayan na lang niyo po kami. Ako, lahat ng inyong mga anak.
Inay, alis na po kami. Inay, Ate Marce, Tatay Bising, alis na po kami. Angie, yan dyan po, nanay po ni Mate po official. Ayan po, maraming salamat po sa lahat ng mga tumatangkilik po sa amin. Thank you, thank you po ng marami sa mga iba pong mga tulong po ninyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat at hindi po ako nagsasawang magpasalamat sa inyong lahat. At maraming maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you po na marami. God bless po. Alis na po muna po kami. Kami po uuwi na po kami ni Kabonita sa bahay. Nay, Inay, Ate Marce, Tatay Bising, nasirang Angie. Bye po. Maligaya na po kayo. Nandiyan na po kayo sa heaven kay God. At yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po. So yan, nakauwi na po kami ng bahay ng kapatid ko si Kabonita. Tapos na po lahat, naayos na po lahat po, naayos ko na po lahat ang lapida ng nanay ko. At kasama po doon ang nasirang kapatid ko, my sister na si Ate Mercy Gomez. At ang tiyuhin ko na tinuring kong tunay na ama, Tatay Bising, lolo ni na Matepo, lolo ni na Kamuning, at tatay ni na Charito Vlog. Ayan, mga kaunesa, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta po sa aking munting channel at sa ibang sponsor na ayaw magpabanggit ng pangalan. Ako po ay nagpapasalamat at hindi po ako magsasawang magpasalamat palagi sa inyo, sa inyong paggabay niyo po sa akin. Ayan po, inay, tinupad ko na po ang pangako ko sa inyo kapag nadalaw po ako sa cemetery pag araw ng Undras kasi wala pa pa kayong lapida. At hindi ba niyo mga alam mga kaunesa, talaga nung nakaraang gabi po, ako po ay talagang hindi makatulog-tulog, hindi ko alam kung bakit, anong dahilan. Mula ang gabi hanggang umaga, pikit ang mata ko pero gising ang aking diwa. Siguro iniisip ko, baka ang nanay ko ay naandini, baka ang nanay ko ay natutuwa siguro sa aking ginawa. Ayan, hanggang dito na lang po and God bless at maraming maraming salamat sa inyong lahat. I love you and belated ha. Ano belated?
Belated happy Valentine to all. I love you all. Ingat kayong lahat. Thank you so much. Buah.